Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12.
Nai-turn over na ng DA 12 sa local government ng Surallah, South Cotabato ang mga pasilidad para sa vermicomposting at paggawa ng botanical concoctions. Isinagawa ito kamakailan lang sa Municipal Demo Farm ng Surallah LGU sa Barangay Dahay. Ayon pa sa DA 12 na pinamumunuan ni Regional Executive Director Roberto Perales, ang 1.2 million pesos na proyekto ay pinondohan sa ilalim ng 2024 Organic Agriculture Program o OAP. Ang pasilidad ay magiging sentro ng training at produksyon sa vermicast at iba pang mga organikong gamit sa pagsasaka. Ang tulong na natanggap para mapalakas pa ang paggamit ng makabagong teknolohiya sa mga komunidad ay pinagpasalamat naman sa DA 12 ni Surallah Mayor Pedro Matinong Jr. Layunin ng nasabing proyekto na maisulong pa ang makakalikasan at pangmatagalang organikong pagsasaka. Kilala ang bayan ng Surallah sa organic farming. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.